Yun guys, for today's video guys, no? Magluluto po tayo ng ulam. Ulam for today. So ayan guys. Tingnan nyo guys ang aking lutuan. Yes. <clears throat> Okay guys, tingnan nyo mabuti ang ating anong lulutuin natin. Di ba? Sa di pa nato sugdan nato ang pagluto guys. So shout out sa mga followers diya. So shout out ang Art Steve ug ang Kevin de la Peña. Shout out sa mga idol. So lagyan na natin ng mantika. Ayan. Ayan guys, lagay na natin yung ating lulutuin na ulam. Control muna natin yung kalayo. Kayo, kayo, kayo. <clears throat> Simple at madali lang lutuin to mga idol. Panoorin nyo ito ng mabuti. Ayan natin yung panit. Ayan guys, dami na yun, oh. Dami na yun ang nilagay ko. Ayan guys. Guys, so yan ang ating lutuin. Madali na itong lutuin guys. Mga 5 minutes. Yan. So, yan guys. So, yung niluto. Nagluluto po tayo ng hotdog. <clears throat> Hotdog ba tawag na guys? O longganisa. Yan. Dapat i-adjust nyo ng kayo.
So, malapit na maluto. For today's vlog. For today's video. Ayan guys. Ayan, malapit na maluto. Kunin na natin to mamaya guys. Ayan guys, luto na. Kunin natin itong dalawa na to. Ayan, luto na. Luto na ang ating niluto. Natural, luto na. Simple lang ating vlog. Magluluto. Ayan guys. Kunin natin to lahat guys. Ayan, ito na. Ito na lahat. Thank you for watching.